Hi there mga Shelove! Welcome back to my channel again. Nandito pa rin ako sa third floor. So, meron lang ako sa inyong papakita. Itutour ko kayo sa aming third floor kasi papakita ko sa inyo yung mga alaga ng brother-in-law ko. Mahilig kasi siya sa mag-alaga ng mga pet. Pet niya daw to eh. Pet ang tawag niya. <laughs> Ito yung mga pet niya. Ito yung pinagkakabalahan niya dito sa third floor. So, ipapakita ko kayo sa Ocean Park namin dito sa third floor. <laughs> Mala Ocean Park. <laughs> Char lang, char lang, charot lang. Ayan, papakita ko. So, ibig sabihin mala Ocean Park, mga isda, mga sa tubig. Ayan, papakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan ang aquarium niya. Ayan, tatlo yan.
Wow!
Tatlo yung mga aquarium niya. Ayan. Tapos, papakita ko yung mga alaga niyang isda. Ayan ang mga isda niya. Actually, meron pa siyang aquarium doon sa baba sa may garahe. Kung natatandaan niyo, naipakita ko na siya dati sa vlog ko eh. Ayan, may malaki siyang isda alaga. Ang laki oh. Di ba? Oh. Kaya sinabi kong ala Ocean Park. <laughs> Kasi ang dami niyang isda. Tapos ito, yung pangalawang aquarium, hindi ko alam, ano ba to? Mga bato-bato. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung, ay may, ayan, may isda rin. Hindi ko alam kung ano mga pangalan ng mga isda. Yan, tapos, dito naman tayo sa pangatlong aquarium. Masyado parang malabo, malumot. <laughs> Malumot siya, may maliliit siyang isda. Siguro ito yung mga pinapakain niya doon sa malalaking isda niya. Ito yung tambakan niya ng mga pagkain pag bumibili siya. Tapos ko nang maipakita yung ala Ocean Park dito sa third floor namin. Ngayon, pupunta naman tayo dun sa mga aso niya. Meron din siyang mga aso eh. Kita ko. Alaga niyang aso. Bridget! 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 Tapos yung isa, si Pillow. Yan, ang lahi niyan, Maltese. Tapos ito si Pillow. Laki. Anong lahi na ito si Pillow, di? French Bulldog naman siya. Ayan, dalawa. Meron siyang dalawang alagang <laughs> aso. Tapos, punta naman tayo dun sa kabilang side ng third floor. Ayan, dami niyang mga alaga. Mahilig talaga siya. Ayan, may mga alaga siyang ibon. Ayan, ibon.
Quick, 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 quick. Yan, siya lahat ang nag-aasikaso niyan. Siya lahat yung nagpapakain. Dito sa likod ko, meron din siyang nakalagay sa box. Ang pangalan niya, ayan. Mia. Babae siya. <laughs> Hindi daw siya sure kung ano yan yung pangalan. <laughs> Nakalagay lang kasi, binasa ko lang. Ayan siya, mga sheloves, oh. Diba, ang dami. Tapos, meron pa siya ditong, oops. Ayan, kakaibang manok. <laughs> Itong manok na to. Ito ba yung nangingitlog? Ayan, ang dami niya. Nangingitlog yan. Siguro kaya siya nakaseparate. Ito yung, alam ko meron siyang mamahaling manok eh. Pero siguro ito yon. Hiniwalay niya sa iba. Yan. Nangingitlog yan. Papakita ko yung mga itlog niya. Ang dami niyang itlog, oh. Ayan yung mga itlog. Ayan. Tapos, nag-aano siya. Nilalagay niya sa ano. Ano ba to? Tawag dito di. Ayan. Incubator. Nagpapapisa siya para ano. Nasa loob ng incubator yung itlog. <laughs> Yan. Pinapapisa niya. Kaya lang, ewan ko, wala pang napipisa. Wala akong nakikita eh. Tapos, ayan, ang dami niyang mga aquarium. Mga halaman naman to. Mga dahon-dahon ng laman, di ko alam eh. Tapos ito, meron din siyang suso. <laughs> Susong color white. <laughs> Ayan o, ayan.
Wow.
May suso siya. Tapos, ano naman to? Hamster. Meron din siyang hamster, pero ewan ko nasaan. Meron ba tong laman? Ay, wala yatang laman. Saan? Wala palang laman yung lalagyan niya ng hamster. Ay! Okay. Sira ulo yung asawa ko. <laughs> Tapos, kung gusto niyo rin makakita ng gubat, meron din siyang gubat dito sa third floor eh. Ay, wait lang pala. Ito pala yung kwarto ng brother-in-law ko, yung mga may-ari ng mga ano, yung mga nag-aalaga dito. Yan, mahilig talaga siya. Tapos, meron din siyang ginawang gubat dito. <laughs> Kaya lang ayokong bumaba, papakita ko sana. Ayan, ang dami niyang mga halaman. Ito naman, dating swimming pool to. Dating swimming pool to, sheloves. Tapos ginawa niya ng ganyan, nilagyan niya ng mga halaman. Meron siyang kalamansi doon. Tapos meron siyang alukbati. Yan, meron siya. Tapos meron pa doon mga manok ko sa ano, doon sa baba. Ayokong bumaba kasi baka madulas ako. Ayun. Nakikita ba? Ayan. Meron pa siya doon mga alaga kalapate, may manok pa. Ayan ang gubat namin dito sa third floor. <laughs> Malagubat ng itsura.
Ayan na siya. Ayan. Ayan, dami no. Ayan. Ayan, dami mga halaman niya. Tapos, meron pa siya. Ayan o, meron pa, nagtatanim pa siya ng mga ano, mga maliliit. Ayan, ewan ko kung ano yung mga yan. Mahilig siya mag-alaga ng ano, mahilig siya magtanim, alaga. Ano pa ba? Alam ko dati may mga ipis pa siya dito eh. Hindi ko lang alam. Ha? Tarantula. Nasaan yung tarantula niya? Meron din siyang tarantula eh. Alam ko eh. Pero hindi ko makita kung nasaan. Hanapin ko pa. Ayan, meron din siya. Saan ba yung tarantula niya? Hindi ko makita eh. Ayan, tapos punta ulit, balik tayo doon. Meron pa dito eh, yung iguana niya. May iguana pa siya. May iguana siyang alaga. Chu, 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 chu. <laughs> Ayan yung buntot. Ito yung iguana. Ayaw bumaba. Ayan yung buntot niya. Nakikita niyo ba? Yan yung buntot niya. <laughs> Ang haba. Hey, baba ka! <laughs> Ayan yung ano niya, oh. Kamay. Malaki na ba? Hindi ko pa nakikita itong iguana niya. Hindi ko makita eh. Hindi siya makita. Ayaw, natutulog yata. Asa na nga ba tayo? May tumawag kasi. May nagpapawisan ako. Yun, hindi natin makikita yung iguana niya kasi nakatago. Ang nakikita lang natin is buntot. Ayan oh, ang laki na oh. May nakikita niyo ba yung buntot niya? Paano ba yung palabasin? Okay. <laughs> Ayan na. Ayan yung paa niya. Ginugulat ako ng asawa ko, demonyito. Oh, ayan oh, meron siyang nakalagay na no touch, for eyes only, bawal hawakan, nakakamatay. <laughs> Andito yung mga tarantula niya. Ayun oh, yung tarantula. Ayan oh, may mga maliliit pa siya. There, malabo. Ayan, ang yung mga tarantula. Ay, may mga maliliit nga oh, may mga ano. Ayan, nakalagay sa box yung mga tarantula niya. Ayan. Wala na yung mga ipis niya. Dati alam ko meron siya, nakalagay din sa ganyan yung mga ipis niya, box-box. Dati yan yung mga box-box na yan, may mga kakaibang hayop na. <laughs> O, di ba? Meron kami ditong mini zoo. Mini kagubatan. <laughs> Mini zoo tsaka mini kagubatan. Hindi ko alam ang tawag. Basta, yun. Yun lang yung mga alaga niya. Yun nga yung sinasabi ko. Pag gusto namin mamasyal, dito lang sa third floor, marami ka na makikita. Marami kang makikita ang iba't ibang klase ng hayop. Ang cute ng isdang, oh, yung puti. Ayan na siya. Diba? Ayun, tapos na tayo. Naitour ko na kayo dito sa aming third floor, dito sa aming maliit na mini zoo at kagubatan. <coughs> Ayun, hanggang sa muli mga sheloves, hanggang sa muling video. Sa uulitin, salamat. Bye!